Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, upang hanapin sila Ama at Uncle Zubaji. At baka napansin din ng mga kasundaluhan nyo Auntie Ganggang, na sila Ama at Uncle Zubaji ay talagang nakabalik na sa inyong imperyo. At baka alam nila kung nasaan sila Ama at Uncle Zubaji ngayon sa loob ng iyong imperyo. Sabi ni Ambrose. At si Ganggang ay nagsalita muli at sinabi, tapusin mo muna ang iyong pagkain Ambrose. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ni Ambrose ang sinabi ni Ganggang, ito ay nagsalita at sinabi, Auntie Ganggang, mamaya ko na pagpapatuloy ang aking pagkain. Sasabay na ako kila Ama at Uncle Zubaji. Hahanapin ko na muna silang dalawa. Auntie Yvette, Auntie Irene, Reyna ng South Cloud at Auntie Ganggang. Maiwan ko na muna kayo. Sabi ni Ambrose. At si Ambrose ay dahan-dahan tumayo mula sa kanyang pagkakaupo. At ito ay mabilis na naglakad papalabas ng silid hapagkainan na nasa loob ng kaharian nila Ganggang at Zubaji. At si Ambrose ay naglakad sa hallway papalabas ng kaharian nila Zubaji at Ganggang. Habang naglalakad si Ambrose, nakita niya ang apat na natatangi sundalo ni Zubaji na sila Sean, Troy, Liam at Lexer. At si Ambrose ay agad-agad na tumungo sa apat. At nakikita nila Lexer, Liam, Troy at Sean si Ambrose na naglalakad patungo sa kanila. At sa pagdating ni Ambrose sa kanilang harapan, ang apat na kasundaluhan ni Zubaji na nagbabantay sa main door ng kaharian nila ni Ganggang, na sila Lexer, Sean, Liam at Troy sila ay sabay-sabay na yumuko.
At si Liam ay nagsalita at sinabi, Sect Master Ambrose, kayo pala, sabi ni Liam kay Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay ngumiti at sinabi, mga magigiting na kasundaluhan ni Uncle Zubaji. May nais lang sana ako itanong sa inyo. Sabi ni Ambrose nang nakangiti. Nang marinig ito nila Lexer, Sean, Liam, at Troy. Si Liam ay muling nagsalita at sinabi, Sect Master Ambrose, sabihin niyo lang ang nais niyong malaman. Baka ito ay aming masagot. Sabi ni Liam. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita at sinabi, sila ama at Uncle Zubaji. Napansin niyo ba na sila ay nakabalik na? Hanggang ngayon sila ama at Uncle Zubaji ay hindi pa rin nakakabalik simula kanina. Baka napansin niyo silang dalawa. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito nila Lexer, Sean, Liam at Troy. Silang apat ay napakamot ng ulo. At si Liam ay nagsalita at sinabi, Sect Master Ambrose, paumanhin ngunit hindi namin alam kung sila Emperor Zubaji at Emperor Darryl ay nakabalik na sa Imperyo ng North Mona. Saan ba nagtungo si Emperor Darryl? Matapos namin dalhin si Pinunong General Recto sa isang silid sa loob ng kaharian nila Emperor Zubaji at Empress Ganggang. Sabi ni Sean kay Ambrose. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay napakamot din ng ulo at sinabi, ang aking ama ay pinuntahan si Uncle Zubaji sa bundok kung saan makakakita at makakakuha ng halamang gamot na kinakailangan ni ama para gamitin niya kay Pinunong General Recto. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito nila Lexer, Sean, Liam, at Troy. Si Liam ay nagsalita at sinabi, paumanhin Sect Master Ambrose, ngunit hindi talaga namin nakita silang dalawa na nakabalik na. O kaya baka sila Emperor Darryl at Emperor Zubaji ay nagtungo sa tahanan ni Matandang Jomar na manggagamot sa loob ng Imperyo ng North Mona. Sabi nila Lexer, Sean, Liam at Troy. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay ngumiti at sinabi, kung ganon, saan ko matatagpuan ang tahanan ng matandang manggagamot na inyong tinutukoy? Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito nila Liam, si Liam ay muling nagsalita at sinabi, Sect Master Ambrose, kung inyong mararapatin, ikaw ay aking sasamahan patungo sa tahanan ng matandang manggagamot na nagngangalang Jomar. Ituturo ko sa iyo ang tahanan ni Matandang Jomar, upang mapadali ang iyong pagtungo roon. Sabi ni Liam. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nagsalita at sinabi, salamat kung ganon, kung maaari ay tumungo na tayo roon ngayon. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Liam, siya ay tumugon at sinabi, masusunod Sect Master Ambrose. At si Liam ay tumingin kila Lexer, Troy at Sean. Si Liam ay nagsalita at sinabi, Lexer, Troy, at Sean, kayo na muna ang magbantay dito. Sasamahan ko lang si Sect Master Ambrose sa tahanan ni Matandang Jomar.
Sabi ni Liam. Nang marinig ito nila Lexer, Troy, at Sean, sila ay nagsalita at sinabi, "Sige Liam, kami na muna ang bahala dito." At si Liam ay muling nagsalita at sinabi, "Salamat sa inyo, Sect Master Ambrose. Tayo na," sabi ni Liam. At si Ambrose ay tumingin kila Lexer, Troy at Sean. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, "Lexer, Troy at Sean, kung makita niyo sila ama at Uncle Zubaji Kong, maaari lang sila ay padiretsuhin niyo sa silid hapagkainan. Dahil sila Auntie Gonggang, Auntie Yvette, Auntie Irene at Reyna ng South Cloud ay sila ay inaantay na kanina pa." Sabi ni Ambrose. At sila Lexer, Troy, at Sean ay muling nagsalita at sinabi, "Sect Master Ambrose, huwag kang mag-alala, makakarating kila Emperor Darryl at Emperor Zubaji ang inyong mga sinabi. Kung sila ay aming makita." Sabi ng tatlong kasundaluhan ni Zubaji. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, "Liam, tayo na. Pangunahan mo ang pagpunta sa tahanan ng matandang manggagamot na iyong tinutukoy." Sabi ni Ambrose. At si Liam ay yumoko at sinabi, "Tayo na Sect Master Ambrose." At si Liam ay naglakad na at sa kanyang likuran si Ambrose ay nakasunod. At ang dalawa ay naglakad na sa direksyon patungo kung nasaan ang tahanan ni Matandang Jomar, ang nag-iisang manggagamot sa Imperyo ng North Mona. At samantala, sila General Raiji at Zubaji kasakasama ang mga kasundaluhan ng lahing Engkanto, ay patuloy pa rin sa paglalakad. At si General Raiji ay biglang tumingin kay Zubaji. At siya ay nagsalita at sinabi, "Nandito na tayo. Ikaw nilalang na nagmula sa lahi ng mga tao. Sasabihin ko lang sa iyo. Ikaw ay akin ng binabalaan, kung may gagawin ka mang kalapastanganan sa aming kaharian. Huwag mo na ito gawin. Kung ayaw mo ikaw ay malagay sa kapahamakan. At ang iyong mga kalahi na nasa aming kaharian ay aming idadamay. Kaya magtino ka, maliwanag ba?" Sabi ni General Raiji kay Zubaji. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay napatingin sa kanyang paligid. At si Zubaji ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Nasaan ang kaharian ng lahing Engkanto dito? Masyado masukal lang ang mga damo na mayroon dito. At wala naman akong kakaibang nararamdaman sa lugar na ito." Sabi ni Zubaji. At siya ay nagsalita at sinabi kay General Raiji, "Huwag kang mag-alala, wala akong gagawin na ikapahamak ng aking buhay at ng aking mga kalahi. At hindi ako isang hanggal para gumawa ng kalapastanganang gawain. Dahil alam ko na ako ay mapapahamak. Alam ko din na ang inyong mundo ay hindi mundo ng mga tao. Ngunit nasaan ang lungsod niyo at kaharian sa lugar na ito? Wala naman kakaiba dito," sabi ni Zubaji. Nakalimutan ni Zubaji ang sinabi ng matandang babaeng manggagamot sa kanya kanina, na naglalabas ng isang portal ang mga lahi ng mga Engkanto.
Upang makapunta sila sa mundo ng mga tao at sa bundok na kanilang kinalalagyan. At sa portal din sila dumadaan pabalik sa kanilang mundo at kanilang kaharian. At nang marinig nila General Raiji at ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto ang sinabi ni Zhu Bajie. Si General Raiji ay nagsalita at sinabi, mabuti nagkakaintindihan tayo, at maliwanag sa iyo kung ano ang pwedeng mangyari. At tungkol sa aming mundo at kaharian. Hindi mo talaga makikita sa lugar na ito at sa masukal na bundok na ito ang aming kaharian. Dahil ito ay nasa kabilang dimensyon. Sabi ni General Raiji kay Zhu Bajie. At maya-maya, si General Raiji ay may isang bagay na kanyang nilabas mula sa kanya bulsa. At maya-maya may isang bilog na bagay ang biglang nagpakita. Ito ang portal patungo sa mundo ng mga lahing Engkanto. At nang makita ito ni Zhu Bajie, siya ay napakamot sa ulo at bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya ng matandang babaeng manggagamot. At si Zhu Bajie ay nagsalita sa kanyang sarili at sinabi, nakalimutan ko, gumagawa pala ng portal ang mga lahing Engkanto patungo sa kanilang mundo at kaharian.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!